So, hello mga boss. So nandito tayo sa bundok. Uh, nasugat ang aking paa. Oh, nangangalakal kami dito ng mga uh, rep. So dahil nasugat ang aking paa, so wala tayong panggamot na dala. So ito dahon ng kakawati. Oh. Dahon ng kakawati lang. So ito, oh, yan oh. Oh, ayun. Gagamutin natin ng kakawati. Oh, para tumigil yung uh, dugo. Yan. Dahon lang ng kakawati. Ayan oh. Yan ang uh, mga pang survival sa bundok. <laughs> Kahit dahon ng uh, agunoy, kakawati, malunggay. Yan. Oh, yan. So, ayan oh, huminto na yung pagdugo niya oh. Ayan oh. Tumigil na. So medyo madugo yan kanina. Huminto na siya. Oh, natakot sa kakawati.